Sa isang pahayag noong Sabado, pinabulaanan ng Malacañang ang mga pahayag ng kampo nina Sarah at Curlee Discaya na ang hindi natapos na trabaho sa PhilippineFilmHeritage Building sa Intramuros, lungsod ng Maynila, ay hindi bahagi ng kanilang kontrata. Sinabi ni Undersecretary Atty Claire Castro na ang kontratang binanggit ni Atty Cornelio Samaniego, tagapayo ng Discaya couple, ay hindi kapareho ng kontrata na sinasabing natapos ng kanyang mga kliyente noong Disyembre twenty twenty-four. Ayon kay Castro, ang maling impormasyon na naibigay sa media ay maaaring magdulot ng kalituhan sa publiko. Ipinunto niya na ang mga Discaya ay voluntaryong pumasok sa isang contract agreement noong Enero dalawa, twenty twenty-five kasama ang Department of Public Works and Highways D P W H na may kabuuang halaga na one hundred seven million nine hundred eighty-three thousand two hundred fifty-five pesos at onse centavos. Ang kontratang ito ay may proyekto na dapat matapos sa loob ng two hundred forty kalendaryong araw na may orihinal na petsa ng pag-expire noong Setyembre four, twenty twenty-five, dagdag pa niya. Napakakalinaw na hindi maaaring matapos ng kontratista ang proyekto sa Disyembre twenty twenty-four kung ang kontrata ay ipinasok lamang noong Enero dalawa, twenty twenty-five. Sa isang naunang pahayag, sinabi ni Samaniego na ang proyekto ay nahati sa dalawang yugto, kung saan ang Phase one ay naipasa na sa GreatPacificBuilders at ang Phase two ay nakontrata sa ibang kumpanya. Sa linggong ito, inihayag ng Malacañang na ang GreatPacificBuilders ay kakasuhan dahil sa umano'y substandard na trabaho. Ayon sa mga obserbasyon, mayroon mga issue sa maling paglalagay ng downspouts at ang pagpapatapos ng isang elevator ay hindi umabot sa pamantayan. Dapat pag-aralan muna ng mga Discaya ang lahat ng kontratang kanilang pinasukan bilang contractor at D P W H. Maaaring nakalimutan na nila ang kanilang mga obligasyon dahil sa dami ng proyekto mula sa gobyerno, aniya. Ang First Lady na si Louise Liza Araneta Marcos ay nagpakita ng kanyang pagkadismaya sa social media tungkol sa hindi magandang kalidad ng gawain. Si Liza ay nagbigay diin na ang mga artist ng Pilipino ay nararapat sa mas mataas na pagpapahalaga at hindi sa bulok na monumento ng kakulangan.